Saan nanggaling yung dokumentong yon?
Your Honor, yung last page po ng document po, na-sign ko po.
Na-sign mo saan?
Na-sign ko po bago po ako umalis.
Na-sign mo yung bago ka umalis. Gawa na ba yung affidavit?
Opo, partially, may natapos na po.
Pero hindi pa na-file yung case.
Opo, hindi pa po na-file. Ay, na-file na po, pero
Hindi pa
Ano ba talaga po? Na-file na or hindi pa na-file?
na-file na po, na-file na po, na-file na po.
na-file yung kailan mo sinign yung document bago ka umalis?
Sinign ko po yung last page po bago po ako umalis po.
Gaano umalis ka is first week of July.
July first week, opo, bago po ako umalis.
Pero wala pang na-file na case nun.
Na-sign ko po yung last page po bago po ako umalis po, Your Honor. Bago po ako umalis.
Pero wala pang na-file na case nun.
Na-sign ko po yung last page po bago po ako umalis po, Your Honor.
Binasa mo ba yung counter affidavit?
Regarding po doon sa question po, I invoke my right po.
Ano nakalagay dito sa counter affidavit mo, August 14? Kailan ka tumakas? Dito, in witness whereof, I have here to affix my signature this August 14, 2024.
So ibig sabihin, July pa lang, nung umalis ka, hinanda mo na yung last page na yan na pirmado mo para ikakabit na lang ni Miss Kath.